Gaya ng pagguho ng kanilang dike nitong Disyembre, tila gumuho na rin ang pag-asa ng ilang taga-Oriental Mindoro na maiibsan na ang problema nila sa baha. Yan ay kahit na isa ang lalawigan sa nakakuha ng pinakamaraming flood control projects. Nakatutok si Maki Pulido.
Bayan ng Baco sa Oriental Mindoro ang isa sa pinaka-flood-prone area ng probinsya. Kaya umasa ang mga residenteng nakausap namin na tapos na ang problema ng baha nang sinimulang itayo ang dikeng ito na may habang 220 meters sa halagang nasa 250 million pesos.
Ayon sa engineering department ng Bayan ng Baco, walang koordinasyon ang proyektong ito sa munisipyo. Pero batay sa kanilang monitoring, natapos ang dikeng ito noong April 2024. Pero gumuho ang ilang bahagi ng proyekto matapos lang ng nasa 7 buwan.
Gumuho ang halos kalahati ng dike noong nakaraang Disyembre, kasabay ng malakas na buhos ng ulan at pagbaha. At noong nakaraang Hulyo, panahong hindi dapat sila binabaha, nalubog uli sila sa malalim at rumaragasang tubig. Pinasok na ang bahay ng mag-asawang Juliet at Marcelo at nalubog ang kanilang tanim na dati naman daw hindi nangyayari.
Sabi ko sa amin, hindi na ito babahain. Ang aming ito, libre na kami sa baha. Mas malaki ang baha ang mangyayari sa amin. Pati ho aming taniman, nalulubog ang mga taniman.
Ang dike na dapat haharang sa tubig, nalubog daw sa dami ng tubig na rumagasa sa ilog.
Ang proposal po dapat dito ay, dahil po sabi nga po ng mga taga rito ay matataas po ang baha. So dapat po mas matataas yung design ng flood control.
2 linggo na mula nang simulang i-repair ng kontraktor ang gumuhong dike, ang Rely Construction. Sinusubukan pa naming kunin ang pahayag ng kontraktor.
Kung same design siguro po baka po maging ganun po ulit. Baka po bumagsak ulit. Kung ganun pa rin po ang gawin nila.
Mahirap po ang pagbaha dahil sobrang laki ng tubig. Wala ang aming pong mga halaman, wash out lahat po ang aming mga tanim. Kaya po ang mga tao, kawawa po.
Sa bayan ng Naujan na ayon kay Governor Bonz Dolor ay hindi maituturing na flood-prone area, higit sa kalahati ng flood control projects sa probinsya ay doon itinayo. Nasita na ng gobernador ang mga gumuhong dike sa bayan dahil daw substandard.
Bakit sabi kong substandard? Ang cost 561,000 per linear meter. Tapos gano'n ang result.
Gawa ang mga ito ng SunWest Inc. na sinusubukan pa naming makuhanan ng panig. Kabilang ang SunWest sa 15 kontraktor na tinukoy ni Pangulong Marcos na nakakorner umano sa 20% ng flood control projects sa buong bansa. Wala namang pagguho sa dalawang proyektong nakakuha ng pinakamalaking budget na may kabuang halaga na higit 578 million pesos sa dikeng may habang higit 500 meters ayon sa kapitan ng barangay. Sa halagang yan, tinatayang nasa 1 milyon ang budget sa kada metro ng itinayong dike. Sa halagang ito, ayon sa kapitan ng barangay, Na protektahan sa baha ang dalawang sityo ng Barangay Metosa at isa pang kalapit na barangay.
Siyempre, magtataka ka rin. Bakit? Gano'ng kalaking pondo to? Pero nung nakita ko naman po na ganun kaganda yung ginawa sa barangay namin,
Sa kabuuan, isang Oriental Mindoro sa nakakuha ng pinakamaraming flood control project na umaabot sa higit 11 billion pesos. Higit 3.3 billion pesos nito na corner ng top 15 construction companies na binanggit ni Pangulong Marcos. Kasama na rito ang mga proyektong may pinakamahal na project cost. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.